Ate, ano na namang ginagawa mo? Tsaka yung baril ni Papa ha, nawawala. Oh, yung baril ni Papa yan ah! Ano na namang ginawa mo, ate, this time?
Huwag mo sasabihin na may baril dito, ha? Huwag mo sasabihin kahit kanino. Si Tita Veronica. Kailangan ko kausapin si Tita Veronica. Kailangan ko kausapin si Tita Veronica. Tita Veronica? Tita Veronica?
Ano ba yung itsura mo, Elizabeth? Ang dumi-dumi mo.
T- Tita Veronica? Binaril ko si Kara.
Oh my, pinatay mo siya?
Hindi. Pero, pero gusto ko siyang patayin. Pero, pero biglang dumating si Carl. Tita, tita, kausapin mo si Carl. S- Sabihin mo sa kanya, sabihin mo sa kanya, huwag niya ako initin. Kasi, kasi sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, ipapakulong niya daw ako. Tita, ayoko.
Calm down, Elizabeth. Look at you. Para kang nawawala ka na sa sarili mo.
Tita! Tita, ayoko makulong! Ayoko makulong! Ayoko makulong!
You won't, Elizabeth. Kumalma ka dyan. Ako ang bahalang kumausap sa anak ko. Nasaan ba si Carl?
Hospital. Nasa, nasa, nasa hospital. Nasa hospital. Nasa hospital si Carl. Dinala na si Carl sa hospital.
Okay, Elizabeth. I'll take care of this, iha. Okay? Just get yourself together. Kailangan mo siguro ng maiinom. Ah, Manang! Maglabas ka nga ng tubig dito.